Good afternoon, mga ka-adventure. Pupunta ako ng adventure sa City Hardware ng Surigao. Ito yung main branch. Kasi ang second branch nito, ka-adventure, doon papapunta ng Tugbungon area. Makasilip mga ka-adventure kung ano ang mabili ko sa ngayon. Kasi naghahanap ako, adventure, ng mga materialis sa aking bahay. Kasi mag-uumpisa na mga ka-adventure kasi we have a blessings. Kaya dapat, ka-adventure, pag kumita na tayo, ilaan natin sa magandang bagay na hindi natin makakalimutan. Tara po, ka-adventure, pasok na tayo. Good afternoon. Nag-select pa ako ng kuwan. Siguro sa abot siguro maximum of 300 maximum. Okay. What's your name, sir? Si Mark ang nag-assist sa akin, mga ka-adventure, ha. So magandang smile niya ngayon. Okay. Kani Mark ang akong kuan, pakita. Ayan ka-adventure, ito yung bid ko na bibilhin ko na tiles. Ito. Kasi hindi siya makintab. Medyo mas smooth lang siya, ha. So kapag bumili tayo, ka-adventure, ng tiles sa ating pamamahay, dapat bilhin natin yung komportable natin at gusto natin na kulay at mga design. Tara po, puntahan pa natin, ka-adventure, yung iba.
Ayun mga ka-adventure, andito ako sa second branch sa Barangay Tugbungon mga ka-adventure, sa second branch ng City Hardware kasi doon sa kabilang hardware mga ka-adventure, wala po akong napili or may napili man ako ka-adventure pero walang stocks or out of stocks ka-adventure, kaya pasok tayo ka-adventure ulit dito sa second branch nila. Sana nga po mayroon na para talaga naman makapag-start na ang aking magtatrabaho sa bahay bukas kung po pwede nga lang. Tara po! Pasukin na natin. Ito yung parking area ka-adventure sa ngayon. Kararating ko lang. Time check is 4:30 in the afternoon. Puntahan na natin mga ka-adventure. Yan. Ayun, yung kanilang signage sa malaki. Siyempre, diretso na tayo. Dito na ako sa loob. At namimili na ako ka-adventure. Dito pa ako sa loob. Sir, pwede, si may pwede mo assist? Okay, thank you. So dito ka-adventure, maraming pagpipilian ha, kasi malawak itong area na to. Okay. So tama nga si salesman, mas marami daw dito.
Oh, ito yung menu nila. Pwede ba assist, ma'am?
Hi, Jake!
Yun, mga ka-adventure, dito ako sa City Hardware ng Tugbungon. Dito, ka-adventure, magaling. Totoo nga ba? Magaling ang mga merchandise dito. Magaling nga ba talaga? Masilip, mga ka-adventure, kung magaling, magaling nga ba talaga sila? O yung babae ang magaling, mga ka-adventure? Yan, lahat naman tayo, ka-adventure, ay naglalakbay. Sa paglalakbay ko, ka-adventure, na-meet ko yung mga tao dito na magaling mag-entertain.